Hi guys, sunduin namin si Hannah, samahan nyo kami. At ito, magagamit ko na rin yung ito, bakit may ilaw?
Yung wallet ko.
Yung ating, sige, lagyan mo dyan.
Ay, hawakan ko na nga lang.
Ayan. Ayan. Dito ko ikakabit yung cellphone natin. Ayan. Alam ah.
Tapos na.
Wait. Andun ba si Hannah? Andun na. Uy, bakit ayaw? Ayaw. Yan. Oo, malaglag pa yan. Let's go. Yan, straight oh, naka-straight, di ba? Ganyan.
Pagkapasok ko na kasi yan. O yung ano mo.
Oo, okay.
Ano side mirror.
Let's go. Sama ko si Maricel sa pagsundo. Tara, Mal. Meron sumakay dahil may harang na. Let's go na. Okay, alis na po tayo.
Natawa ko kanina.
Alas na.
Ba't
Hindi nga, malalaglag yung cellphone ko, hindi.
Hindi mo rin tumutunog.
Ay, bakit tumutunog? Alamig mo kasi ako. So, let's go guys. Baka nasisilipan tayo. Mahirap na makita yung aking ano.
Kaya kanina tawang tawa si Ninang eh.
Bakit?
Di ba nilabas ko? Aalis sila. Hindi pa ako nakashort. Bago maghatid kay Hana. Eh, di ba sabi ko kita ko masikip?
Oh.
Ninang, uy, pwede mo, kita, ay, kita ba na? Sabi ko, hindi mamaya pa.
Ay, alam ko na kung saan nagmana si Hannah. Baka kalog-kalog kaya?
Lalo.
Pakita natin sa kanila yung ano. Yung, ayan. Let's go! Mahal naman yung cellphone.
Oo, nakita ko na.
Ganda ng lagay, no?
Ano ginawa mo? Ba?
Diba? Kasama natin sila sa biyahe. Kita nila yung nakikita natin habang tayo maandar. Pero may ano naman to eh, yung gimbal, parang stabilizer. Kaya kahit medyo maalog, babawasan ng alog. Hindi yung alog na alog talaga. Saka malinaw naman siya. Medyo natakpan lang ng sticker natin sa harap yung ano.
Ilang bar yung battery nito?
3.
3 pa rin.
Matagal siya mag 4 bar eh. Pero kanina, nung alam mo ba kung anong oras ko sinarge yung Papa? Alauna. Pero 1 bar yun. Tapos kanina, naging 3 bar agad. Ibig sabihin, hindi ko pa siya tinacharge pagdating mo.
Nung pagdating ko o ano?
Naglaba pa ako. Tinarge ko siya alauna na pagsundo ko kay Hana. Ibig sabihin, yung ano niya na 1 bar, hindi siya lobat. Hindi pa siya lobat na lobat. Kumbaga matagal pa ma-puno.
Natin kung nandun si Pastor Mark, dadaanan natin. Kaya pag umaalog oh, yung iniisip ko baka malaglag o ano man. Hirap na yung cellphone natin. Mahal yan.
Ano, lalagyan na nga.
Nagkakahalaga ng 60,000 pesos.
Nalaglag na ngayon, ano, sinuhundin mo tayo.
Oo, tibay na to. Alam mo,
Pero parang may ano, may ano sa ibabaw, ano yun?
Hindi, matagal na yan. Nakakaano na siguro yan. Tatlong laglag na yan ha. Hindi yung laglag na dahan-dahan lang ha. Laglag talagang asin lumalagatok. Bag! Doon mo makikita talaga yung Samsung. Yung mga flagship mo nila, sobrang titibay talaga. Eh, poultry yan eh. Dapat yan, sira agad yan. Pero wag ka. Solid. Bakal kasi yung katawan yan eh.
Sabi mo, huwag titigil pag nandito mo sa
Hmm? Hindi kasi malubak dun. So alam niya na sunduin natin siya araw-araw na ba to? Dati pa na, ano ginagawa niyo ba dati? Si Sayon na siya nagsusundo. Pero paano nangyari yun? Eh, ang oras ng pasok ng Sayon.
Si Sayo, ano, si Asher lang minsan naghahatid.
Pag umuwi si Asher na maaga.
Oo, oo.
Eh kung wala.
Ako.
Ah, ganun.
Di ba tayo sila kami? Saan ka mag-ano? Dito ka na lang.
Doon na, bukas pa naman eh.
Akit kaila pa sa map?
Pwede rin. Tanong mo sila Jamie dyan, baka nandun.
Wala sila, wala.
Dito ang dami ng mga magulang na naghihintay. Pero mamaya isasara kasi yan eh. Pa-close.
Ito ka na lang?
Hindi, doon ako sa kabila. Dami ng mga parents.
Maaga pa rin lang tayo. Baka kasama si Bal.
Oo nga, doon ako nga pa.
Doon, oh. Tingnan mo doon. Wala pa. May mga na ano dyan. Ibig sabihin, umalis na tayo, 40. Ano, wala pa rin. 40 na tayo umalis na. Ulit po labas na pagdating sila.
So,
Parang dyan. Hindi, ayun, no? Dapat usapan niyo kahapon.
dyan ulit.
Doon na lang sa ano.
Wala lang, sa Sunday kayo mag-uusap.
Diyan na lang, dito sa may, ano, may park. Mabala ka.
Hi, baby!
Hindi pa sama ito.
Andun. Puntahan ko.
Naman ako. Pili lang ako ng ano,
Punta na si Pastor Mark.
Sir Mark. <laughs> Ano oras ka bumiyahe? Umaga.
Lagi naman maaga.
Ito, nakarecord tayo. Pastor Mark's in the house. <laughs> Sundo na kay Hana, lagi na nagpapasundo eh. Siyempre, kaysa mat-tricycle.
Oo.
Lagi na lang ano, sundo na lang lagi.
Pag hindi pa ako nakaalis ng alas 5, oh.
Ay, mag-ano ka pa nila ba? Sundo pa rin. Nilagyan ko lalagyan ng cellphone eh. Para ano, tsaka yung sticker oh.
Yan.
Carpio Family. Jesus loves you.
Ay, sticker.
Eh, sa trabaho, ito lang gamit ko eh. Pangatlong araw. Ito lang din. Sa February, may bagong ano, wave 4 naman ang papasok.
Oo, yun lang
Wave 4. Kaya magre-refer ako na magre-refer kasi 15,000 eh. Pag nag-refer.
50,000, no? Kaya lang, mahigpit sa hyper, eh, no?
Hindi. Mukha lang mahigpit pero hindi. Kala ko lang talaga dati mahigpit yun pero hindi naman pala mahigpit. Kasi isipin mo pag nagpa-initial interview ka, final interview agad. Pag pumasa ka sa final interview, saka ka pag-examine. Pero hindi sasayangin yung ano mo, oras mo. Kasi mag-exam ka, tapos pag final interview, hindi ka. So, initial interview, final interview agad. Tapos, exam ka kaagad. Pagkatapos ng exam, go na. Ganun kabilis. Mabilis lang. Ang haba na pala ng pumipila dito, no? Abante lang ako konti.
Tanghali agad, mabigat, diba?
Oo, abante lang ako.
Doon ka sa, ano,
Ah.
3 minutes na lang, alas 5 na eh.
Oo nga, ilalabas na yun.
Bababa na, hindi, bababa na. Pag kahit hindi pa ako mauna, bababa na ako. Gahatid, magsusundo pa kay Aya.
Ayan. Handbrake. Ah, handbrake na nandito eh. Ibang klase. Uy, parang hindi ko magana. Kailangan i-adjust ko to. Hindi ko magana yung handbrake ah.
Oo, ganun na.
Ay, yung kay Charlie, medyo mahaba.
Ah, meron ganito?
Hindi, yung kay Charlie.
Ayun kay Charmy, oo. Mahaba yun.
Mahaba. Ito dito.
Pero, ang malupit doon, yung lakas ng makina nito, parehas lang sa kanila. 20 ampere to eh. Sila 20 ampere din. Nagkatalo lang sa voltahe. 60 volts yun ito. 40 volts.
40.
Tapos 650 watts yung kanila 800. Malupit, walang huli-huli eh. Nadaanan ko yung mga MMDA. Hello po, let's go. Nadaanan ko lang sila eh. Hindi nila ako mahuli sa may SM kasi di ba SM?
Oo.
Paglabas mo ng Maligaya, may pasukan doon sa SM eh.
Oo.
Kinakat ko yung ano eh.
Oo, bagya.
Sige, sige. Okay, kita kasama natin si Pastor Mark. Siyempre, miss ko na rin to eh. Nami-miss ko na tong pastor natin eh. Ano yung tiyan ko?
Wala pa naman siyang kato.
Sige, sige.
Kaya kailangan ko na magpaliit ng tiyan ah. Woo, laki ng tiyan ko. Kasi lagi tayong busog, lagi kumakain, ganun talaga. Pero naalala ko nung panahon na gutuman. Yung tawag nila pag may nakikita silang picture, mga picture ng mga dati na payat pa, anong tawag nila doon, yung mga ano ba tawag doon? Yung pagpayat ka. Oh my goodness. Nakalimutan ko na, sino makalimot. <clears throat> Ano yun, yung tokhang, ayan, tokhang days na tinatawag. Kumbaga,